Alam mo ba, minsan mas maganda pa ang hindi nagpapalahi kaysa sa nagpapalahi? Bakit? Kasi sa pag-aalaga ng mga nokis, hindi laging sariling gawa ang panalo. Minsan, ang tunay na diskarte ay marunong pumili ng pinagmulan. Kung iniisip mong magsimula ng breeding program, pero di ka pa ganap na handa, panoorin mo ito hanggang dulo. Baka ito na ang makapagligtas sa'yo sa taon ng pagod, gastos at pagkadismaya. Magandang araw mga kasabongista. Kamusta kayong lahat? Ayos ba kayo diyan? Welcome pong muli sa Sabongista T V channel ni Sir Bob, kung saan pinag-uusapan natin ang tunay na science at diskarte sa pag-aalaga ng mga nokis. Kung seryoso kang matuto, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na topic. Una sa lahat, pag-usapan natin kung bakit napakarami ngayon ang bumibili na lang ng mga sisiw sa mga established breeder. Ang simple lang, gusto nila ng sigurado. Kasi kapag bumili ka ng sisiw sa isang kilalang breeder, ang binabayaran mo hindi lang yung sisiw mismo, kundi ang taon ng karanasan, pagpili at testing na pinagdaanan ng linyada na iyan. Kung baga, shortcut na iyan papunta sa kalidad. Kung ikaw ay baguhan, sa halip na magpalahi ka agad, mas maganda munang bumili ng mga sisiw na subok na ang kalidad at lahi. Sa ganitong paraan, hindi ka nangangapa. Alam mo na agad kung anong klase ng performance ang aasahan mo. Ngayon, pag-usapan natin ang oras at gastos. Ang breeding ay hindi biro. Kailangan mo ng tamang housing, tamang ratio ng tandang at inahin, tamang panahon ng pagpapalahi. At syempre, malaking puhunan sa feeds, vitamins, supplements at maintenance. Isipin mo, isang maling pares lang ng brood fowl, taon na agad ang masasayang. Pero kung bibili ka ng sisiw sa isang maayos na breeder, ready to grow na agad at sigurado pa ang kalidad. Kung naguguluhan ka, ito ang isipin mo. Ang pagpapalahi ay parang pagluluto ng adobo. Kung hindi mo pa kabisado ang tamang timpla, mas mainam munang tikman mo muna ang luto ng eksperto bago ka gumawa ng sarili. Ganon din sa breeding, kailangan mo munang maranasan kung ano ang itsura at asal ng maayos na linyada bago mo simulang i-replicate o gayahin. Sa pagbili ng sisiw, nakikita mo mismo ang bunga ng tamang pagpili. Doon ka matututo kung ano ang tama bago ka pa man magkamali. At isa pa, sa pagbili ng sisiw, iwas ka sa genetic problems na kadalasang nangyayari sa mga baguhan. Kadalasan, nagiging mahina ang resistensya o hindi maayos ang hitsura ng mga offspring dahil sa maling kombinasyon ng traits. Marami kasi sa mga bihasang breeders ay gumagamit ng mga scientific breeding methods at may maayos na record keeping. Ibig sabihin, alam nila kung paano gamitin at iba't ibang sistema ng pagpapalahi tulad ng inbreeding, crossbreeding at iba pa para mapanatiling malakas o puro ang isang linyada. Isa pa sa malalaking benepisyo, mas mababa ang mortality rate. Dahil sa breeder farm, maayos ang incubation at brooder system nila. May tamang init, ilaw, at proteksyon laban sa sakit. Kaya pagdating sa'yo, healthy na ang sisiw. Hindi tulad ng sariling limlim o incubator sa bahay na kadalasan ay hindi consistent ang temperature at humidity. Pangwalo, kapag bumili ka ng sisiw, kadalasan may kasamang breeder's note o guide. May iba pa ngang breeder na nagbibigay ng mentorship at feeding program. Ibig sabihin, hindi ka lang bumibili ng sisiw, bumibili ka ng karunungan. At isa sa mga pinakaimportanteng dahilan, iwas inbreeding depression. Kapag paulit-ulit mong ginagamit ang sarili mong stock nang walang infusion ng panibagong lahi, humihina ang linyada sa paglipas ng panahon. Pero kapag sisiw ang binili mo sa labas, nadadagdagan ang genetic diversity at bumabalik ang lakas at sigla ng linyada mo. Pagdating sa marketing, malaki rin ang bentahe. Kapag ang pinanggalingan ng sisiw mo ay may pangalan at reputasyon, mas mataas ang market value ng mga anak nito. Madali mong maibebenta at mataas ang tiwala ng mga buyer dahil dala nito ang pangalan ng kilalang breeder. And panghuli, kung gusto mong tumutok sa pagpapalaki, pagpapakondisyon at pag-intindi ng ugali ng mga sisiw, mas maganda talagang bumili kaysa magpalahi pa. Mas matututukan mo ang training, nutrition, at performance observation kaysa mauubos ang oras mo sa pagpaparami. Ngayon siguro tinatanong mo, paano kung marunong na ako magpalahi? Ang sagot diyan, walang masama. Pero kahit ang mga malalaking breeder ay bumibili rin ng sisiw sa ibang linyada para sa infusion, testing, o pagdagdag ng bagong katangian sa lahi nila. Ibig sabihin, kahit gaano ka pa kagaling, laging may matututuhan sa labas ng sariling bakuran. Ang tunay na matalinong breeder, marunong umamin kung kailan siya dapat bumili kaysa mag-eksperimento. Kaya mga kasabongista, tandaan natin, hindi sukatan ng galing ang dami ng inahin at tandang na meron ka. Ang tunay na sukatan ay kung gaano ka katalino pumili, mag-aral, at magpundar ng tamang base ng iyong programa. Minsan, ang pinakamatalinong hakbang ay bumili muna bago magparami. Para sa ganon, ah, sigurado ang simula at mas maganda ang kinabukasan. Babala sa mga baguhang bumibili ng sisiw, hindi lahat ng nagbebenta ng sisiw ay tapat. May ilan na gumagamit ng sikat na pangalan o larawan ng kilalang linyada pero iba pala ang pinagmulan. Kapag napasakamay mo ang ganitong klase ng sisiw, hindi lang pera ang mawawala, pati tiwala at oras. Madalas maganda sa larawan pero mahina sa aktwal. Kaya bago bumili, kilalanin muna ang breeder. Tingnan ang farm, humingi ng reference at record ng mga magulang. Tandaan, ang breeding ay negosyo ng tiwala. Kapag napunta ka sa mapanlinlang, sayang lahat ng plano mo. Kung marami kang natutunan sa video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe ang ating channel na Sabongista T V, kung saan pinag-uusapan at ibinabahagi natin ang tunay na kaalaman at impormasyon sa pag-aalaga ng mga nokis, mula sa breeding hanggang sa performance. Maraming salamat mga kasabongista at lagi ninyong tandaan, ang tamang simula ay nasa tamang pinanggalingan. Hanggang sa susunod, ito pong muli ang Sabongista T V channel, kung saan ang kaalaman ay ginagawa nating sandigan.